Hi class, so ako inyong English teacher. O si Rickmar na nasa likod. Ikatulo naman ka nagbalik-balik og grade eight dong. Sige, magsugod na ta. Use the word read in a sentence. Ma'am, ako ma'am. Sige. I read the book yesterday. Very good. Ang sunod ay ikaw Rickmar, hoy. Ikaw na. Use the word read in a sentence.
Red.
Red na basa ba? Basin red na pula imo ha?
Uh, I I look like James Red.
Ah, kaway ayo ni bata. Dili red na pangalan, bugo. Ang eskwela pa man ng bata eh. Bisayaan lang imong sentence, Rickmar.
Bisaya.
Ah, Bisayaan na lang. Gamita gyapon ng red.
Ah.
Sus, nga naabot pa man ni grade eight ng bata kabugo bala ni.
Ah, si ma'am murag naog adik-adik manggani ilang balay wala gi red.
Ah, kaway ayo gyud nimo ay. Red naman hinuon iya, red na basa ba? Kabugo gyud bata ay. Na magbisaya na lang ta dere, Bisaya na lang ta. Bisaya ta ma, mga English man ang subject. Ayo pagbuok doon kay si Rickmar bugo kayo. So kay nakakita man kog kamunggay inyong word kay mautan. Sige, gamitan yung mautan sa sentence. Ma'am, ang okra kay mautan. Very good. Mm, si Rickmar na pod, Bisaya na na Rickmar ha.
Mautan. Mau ah, mautan mautan kay ko sa nawong nimo ma'am.
Gigamita ang mautan Rickmar. Ah, ambira ng eraser sa blackboard be. Mudagan ka? Mudagan.